At ngayong araw nga, mga kuys, ay napadayo nga tayo ng Upper Bicutan. Dahil dito daw ay meron nagsiserve ng pampahaba ng buhay. Charot! Dito nga ay may nagsiserve na nagsasarapan ng iba't ibang klaseng pansit. Na pag natikman mo ay siguradong hindi mo pagsisisihan. Dahil amoy pa lang habang niluluto ay talaga naman nakakatakam na. Dito nga ay ang madalas na takbuhan ng mga may handaan. Dahil nga sa napaka-quality at napakamura nilang bila-bilao dito ay talaga naman mapapa-order ka. At ang isa pa nga maganda rito ay may halal din sila. At yung lutuan ng pork at chicken ay talaga namang magkahiwalay kaya siguradong safe yung mga kapatid nating Muslim dito. At ang isa pa nga maganda rito ay kung dito kayo kakain ay napakalawak na kanilang dining area. At isa pa nga ay napakadami niyong pwedeng pagpilian. At eto nga pala yung menu nila, i-post nyo na lang para makapili kayo.
Yo, what up, mga kuys? So ngayon nandito tayo sa may Upper Bicutan, sa may Osano Park. Ayan, mga kuys, no? So may dinayo tayo ditong solid na pansitan, mga kuys. So dinadayo to dito. Lalo-lalo na kung may mga handaan, sila yung laging tinatakbuhan. Ayan. Ito nga pala ang Axel Pansiteria na matatagpuan lang dito sa may Upper Bicutan. Pag nakita nyo na tong Osano Park, ayan. Dito lang sila sa gilid, mga kuys. Ayan, no? Ayan. So tara, samahan nyo ako at alamin natin kung mga magkano yung presyo nito at kung ano yung mga tinitinda nila dito. Let's go! Tan si Nanay.
Bagnet na kunin mo dun eh.
Hi, Nay. Nay, magandang tanghali po.
Yes po. Magandang hapon po.
Ay, hapon na pala. <laughs> Sorry, Nay. Nay, balita ko nagtitinda po kayo ng mga pansit dito. Ano-ano po ba yung mga pansit na itinitinda niyo po rito?
Maraming klase ng pansit, sir. 14 na ano na menu puro pansit.
Pansit. Ang ano po yung pinaka best seller o madalas na ino-order po sa inyo?
Gaya nito, Mickey sotanghon, bihon sotanghon, canton sotanghon, yung bami po.
Yung mga ganyang kalalaki, Nay, magkano po yan?
Tsaka, eto, double XL, good for 30 pack siya. Good for 30 packs.
Good for 30 packs. Magkano po yung ganyan, Nay?
1.5.
1.5. Tapos yung pinaka budget meal niya, Nay, magkano po?
150.
150. O yun, 150. Tapos ganito yung mga sahog, napakarami.
Nasa box yung 150 namin.
Ah, nasa box.
Apa.
Ah, Nay, saan po nila matatagpuan tong Axel Pansiteria po?
Nakalocated po kami sa Block 21, Lot 17, A Bonifacio Street, Purok 3, Central, Bicutan.
Yung landmark po na yun na pwede nilang mabilis po.
Osano Park Plaza. Or pwede lang ipin yung Pansit Central mismo.
Osano Park Plaza. Ah, searchable naman po.
Apo.
Ayun. Nay, anong oras po kayo nag-open dito?
9 to 9 po kami.
9 a.m. to 9 p.m.
Apo. Depende din po sa pag, ano, sa may mga reserve ng mas maaga. Ginagawa po na.
Pag order naman po online, Nay, pwede rin naman po.
Apo.
Yun. Ah, Nay, balita ko, last na lang po. Balita ko po eh, nagbabalak daw po kayo mag 24 hours dito.
Yes po.
Mga kailan po kaya yan, Nay?
Soon. <laughs>
Soon, ayan. Nay, invite mo yung mga makakapanood nito na kung naghanap sila ng mga gantong pagkain or lalo na sa mga birthday, mga ganito po. Sige po.
Shout out sa Sa mga ka-group namin, sa RFF, sa mga kakilala namin, sa mga taga-Taguig, kung gusto nyo pong tikman yung aming pansit, try nyo pong visit yung page namin or puntahan po yung location namin. Hindi po kayo magsisisi sa binayaran nyo po sa amin.
Yun. Thank you, Nay.
Thank you po.
Ayun, Nay, pa-order po ako nung ano ah. Magte-take out ako na yung ano ko mo.
Sige.
Yung maliit lang.
Okay po.
Thank you, Nay.
Thank you.
Okay mga kuys, so ngayon nandito tayo sa may Axel Pansiteria. So ito ngayon mga in-order natin. So meron tayo ditong sotanghon bihon for only 160 pesos mga kuys. Good 2 to 3 person daw to sabi ni ma'am. Ayan, napakarami nga naman talaga ng serving. At talagang hindi rin naman tinipid sa sahog. Ayan mga kuys. So. Ayan. Tapos meron din sila ditong bilao. So ito yung in-order natin dito is for only 270 pesos mga kuys. Ayan, oh. Napakarami. Yan. So ito naman is Mickey Bihon. Yan. For only 270 pesos mga kuys. At ito naman yung kanilang Canton Bihon mga kuys. Ayan. For only 270 pesos din. Ganyang kadami. Ayan, oh. Ayan. 270 pesos mga kuys. Ayan. At ang maganda dito mga kuys ha, sa halagang 150 pesos ay makaka-order na kayo sa kanila ng gantong bilao. Kaya kung naghahanap kayo ng mga sulit, na lalo na kung may birthday yan or anumang okasyon, pwedeng-pwede kayo umorder dito sa kanila, mapa-online man or i-visit nyo sila dito. So paano ang una natin titikman yung kanilang Mickey Bihon. Ayan o. Tikman natin mga kuys. Grabe oh. Napakaraming sahog. Dito mga kuys. Hey. Ayan mga kuys, tikman natin. Ayan yung mga Mickey nyo. Oh. Masarap yung Mickey. Tapos, medyo masabaw siya ng konti. Hindi siya yung tuyot. Sarap. Ang ganda ng, ang sarap ng pagkakatimpla. Ano? Tikman natin yung pork. Ay mga kuys, oh, pork. Yung pork nila dito is parang bagnet. Sarap. Grabe.
Okay, next natin yung titikman, yung paborito ko. Pansit, Canton Bihon mga kuys. Ano. Ito yung madalas kong gustong ipaluto lagi eh. Yun, oh, may pork po. Sarap. Ah, mga kuys. Tingnan natin mga kuys. Wala pang kalamansi, malasang malasa na. Grabe. Tsaka ang daming sahog mga kuys, hindi kayo magsisisi. Mm. Mm. Uy, hulog. <laughs> Ba? Mm. Grabe. Sulit na sulit yung pansit nila dito. Quality yung lasa. Napakarami ng sahog. Napakayami pa. Ano? Mm. Grabe. Sarap. Okay mga kuys, so next natin titikman yung kanilang Miki Sotanghon. Mali tayo kanina, bihon yung sabi natin. <laughs> Ayan, tingnan niyo mga kuys. Oh. Miki Sotanghon. So tikman natin. Grabe oh. Eh. Kaya tikman natin. Grabe naman yun, sir. Eh. Masarap. Ayan oh. So tikman natin ito mga kuys. So tikman natin mga kuys yung kanilang Miki Sotanghon. Ayan oh. Ano siya no? Ma-juicy. Mamasa-masa oh. Mm. Ang sarap. Ayan oh. Mm. Grabe. Sa halagang 150 pesos. Panalo.